Hindi ko
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet at talaga namang sobrang pinakainaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay espesyal ang araw na yon dahil nasa dagat si Kuya Jomar at si Ate Carla. Sinurprise din ni Kuya Jomar si Ate Carla dahil sa araw na yon ay tutulong sila sa mga tao na nakatira doon. Ngunit bago yon ay nag-usap muna ang dalawa at pinag-usapan nga nila kung kamusta na ang buhay ni Ate Carla at nalaman din ni Kuya Jomar na malapit na pala ang exam nito kaya sabi niya ay hindi niya muna gagambalain si Ate Carla.
Ang nais ko laging kapiling ka, ayoko na muling nag-iisa. Pag andyan ka na, sa piling ko okay saya. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alilangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso ko ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kay tagal. Bigay ng may kapal, iyo'y abot, kamay na kita mahal. Ang nais ko laging kapiling ka, ayoko na muling nag-iisa. Pag andyan ka na, sa piling ko okay saya. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alilangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok Puso kong ito, lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal. Ngayon'y abot kamay na kita mahal. Ngayon'y abot kamay na kita. Naman akalain na hindi ko rin inaasahan pa nang tulad mo ay aking makilala. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin
Espesyal nga rin ang araw na yon dahil finally tinanong na ni Kuya Jomar si Ate Carla kung pwede daw ba siya manligaw. Ngunit ang problema nga lang ay hindi kaagad nakakasagot si Ate Carla, kaya naman sabi ni Kuya Jomar ay okay lang daw kahit hindi niya muna ito sagutin at sa susunod na lamang.
Hindi lang po ako makapaniwala.
Bakit hindi ka makapaniwala? Eh, seryoso nga ako. Pero yun, huwag mo na munang isipin, baka dagdag isipin mo pa. Ha? Ngayon, focus ka muna sa pag-aaral at pag-exam ka pa, ano? Review ka na muna. Okay? Basta, pag-isipan mo, ha?
Aking kapiling ka, ayoko na muling nag-iisa. Pagkat ka na sa piling mo kay saya.
Ay, ito pala. Bulaklak pala para sa'yo, oh. Hindi ko pa makalimutan. Baka ma- madala ko pa yan, eh. Kumusta? Maganda ba? Amoy mo. Kumusta? Bango, no? Siya pala, Carla. Tara na. Ako na magdadala ng bitbit mo. Kasi, alam mo ba, ipapakain tayo sa mga bata sa inyo. May pa-feeding tayo. Doon kasi nagpadala ang sponsor eh, si Ate O P thirty-four. Yun, nagpadala siya ng ano, um, papa-feeding para sa mga bata sa inyo. Ano, tara na. Tara. Ako na rin yan. Giniginaw ka ba? Hindi naman. Oh. Tara na. Huwag mong isipin yun. Tara.
Ayoko na muling nag-iisa.
Pagkatapos naman ng masinsinan nilang mga usap, ay syempre dumiretso na kaagad sila sa kanilang pinakapangunahin na gustong gawin sa lugar na yon. At yon ay magbigay saya sa mga bata. Namimigay kasi ng Jollibee ng mga pagkain at mga lobo si Kuya Jomar at si Ate Carla sa mga bata doon. Grabe at napaka-cute nga nilang tignang dalawa na magkasama.
Alam mo, Carla, ako masaya din. Kasi first time kitang makasama mag-abot ng mga pagkain sa bata. May feeding. Ano, meron pa? <laughs> Oh, okay mga bata. Oh, makinig ha, makinig. Pasalamat tayo ha, kay Ate Ofi thirty-four. Ofi thirty-four. Opo, sabi kayo, salamat Ate Ofi thirty-four. Isa nga po, isa sample. One, two, three. Sabay-sabay ha. Salamat Ate Ofi thirty-four. One, two, three, go!
Salamat.
Yun. Tapos kalaplap kayo ha. Isa pa, isa pa. Okay ha. Salamat Ate Ofi thirty-four. One, two, uh, after nun, kalap-klap ha. One, two, three, go! Yay! Very good. At ito pa, ito pa. Salamat Team Kalingap. Okay? Ayun. Tapos, plak-plak ano, plak-plak. O, one, two, three. Sabay-sabay. One, two, three. <laughs> Isa pa, isa pa. Sabay ha. One, two, three, go! Yay! Thank you.
Sino pong gusto ng lobo?
Oh, mga bata, sino gusto ng lobo? Taas ang kamay! Oh, sige, sige. Mamimigay kami ng lobo, ah. Hmm.
Bibi.
Oh.
Bibi, oh.
Thank you. Dito ka sa kabila, Carla.
Oh, bibi, oh, bibi.
Oh. Itong lobo, ah, ingatan nyo yan, ha? I-display nyo, ha? Masarap pa naman namin ngayon. Galing to sa ano. Uy, sige, Amber.
Bibi, oh.
Oh, meron na kayo, oh. Yan, yan, Amber, oh.
Ato, tito.
Thank you.
Ay.
Mga bata.
Oh, bibi.
Thank you.
Hi, hi.
Yay! Oh, may mga bata pa.
Oh, sinong gutom na? Sinong gutom na? Ito sa kamay! Ay! Yung hindi, ipapagutom yung iba. Oh, sinong gusto ng Jollibee? Yan! Sino gusto chicken? Oh, ito, ito mga bata. Sino nakakilala sa amin? May premyo. Sino? Oh, sige. Ano pangalan ko?
Papa Joe!
<laughs> Galing ni Amber. Papa Diyos talaga yung kilala sa akin. <laughs> Oh, ito, ito. Sino to? Sino siya?
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet at talaga namang sobrang pinakainabangan na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!